Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong, tawag siya Polo Red Rush for Men. Iya ni siya ni Ralph Lauren. Te, panlalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag eau de toilette ni siya, buot hambalon layo pa lang masimutan ka na. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bali, presko nga citrus nga maprutas. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit nga panahon. Ang temperatura nga para sa iya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have pineapple, mandarin orange, lemon, kag grapefruit. Ang pinya, tam-is kag aslom nga prutas. Tapos mandarin orange, matam-is nga citrus, lemon, maaslom nga citrus, kag grapefruit, pait nga citrus. Na. Kag for the mid, we have mint, red apple, orange blossom, saffron, kag lavender. Ang mint, makahang nga matugnaw nga nota. Tapos red apple, matam-is nga prutas, orange blossom, presko kag mahamot nga puti nga bulak, saffron, pait kag matam-is nga nota, tapos lavender, presko kung simutan. Na. Kag for the base, we have musk, cedar, kag coffee. Ang musk gadakop sing hamot para hindi magtudo-tudo lapta, cedar, mahamot nga kahoy, tapos coffee nga daw pulbos nga may pagkaduta kung simutan. Na. Te, kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa dason naman, bye-bye.